Na andito kami ngayon sa isang pinakakilalang landmark ng Thailand at ito ay ang Wat Arun na ang ibig sabihin ay Temple of Dawn. Ito ay matatagpuan sa kaliwang bahagi ng Chao Phraya River at mula sa aming hotel ay nagtaxi kami diretso dito at pwede rin kayong mag-boat. Pwede rin na mag-hire ng kanilang mga traditional dress kung gusto mo naman ng mga pangmalakasang photoshoot.
At
Meron din silang professional photographer na pwede ring arkilahin. Marami nga ang mga nagpo-photoshoot dito at syempre kami rin. Pero gamit ang mga cellphone namin. Pagdating ko nga ay napaisip rin ako na parang gusto ko rin ng traditional dress pero napansin ko na labas yung kabilang kilikili at hindi handa ang kilikili ko dyan.
lab
At sa pagkakaunawa ko, kailangan din palang lampas tuhod ang mga suot, mapababae or lalaki. Kaya meron kaming baon na pangsuot kapag may pupuntahan kaming temple. Katulad nitong suot ni Luca na pants at yung skirt naman yung sa akin. Para hindi naman kailangan na magsuot kami ng pantalon hapon habang namamasyal kami.
mag
Buong akala ko nga ay aakyat kami hanggang doon sa tuktok ng templo dahil may nakita akong hagdan.
lo
At tinitingnan ko pa lang ay sigurado na ako na hindi ko kayang umakyat dahil napakatarik nito. Yun naman ay sa isip ko lang habang nakamasid ako sa hagdan.
to
Pero hindi pala, hanggang dito lang sa pangalawang palapag.
at
Medyo makipot din ang daan. At ito namang anak ko ay abalang-abala sa pagkuha ng mga litrato.
ina
Inaaya ko nga mag-selfie, hindi man lang ako pinapansin. Pero kapag daddy niya ang aayain ko, sigurado sasama rin yan.